Hi, Kulet. Happy, happy birthday sa'yo. Ang ganda ng birthday mo talaga. Astig. Sakto, may bagyo, bagyo, bagyo. Oh, sana nag-enjoy ka ngayong araw na to. Kahit di tayo magkasama, kahit yung celebration dito sana, di natuloy. Okay lang yun. Natutuwa lang talaga ako. Bagyo eh. Happy birthday, 19 years old ka na. Tumatanda ka na. Okay lang yan. Ulit, sana magbago na. Huwag na pasaway. Pasok-pasok din. <laughs> Hindi joke. Ayun. Saka yung pangarap, hindi ko sinabi mo. Pangarap ng kanta. Alam mo naman yun, lagi mo lang naririnig sa amin yun. Pero gift ko na sa'yo yan siguro. Pag mga tugtugin sa'yo sa live, pakinggan mo na lang. Tama ka minsan sa amin. Yun. Saka yung spaghetti, chicken, Shanghai, yung nakakala ko naman kakainin ko ngayong araw, hindi ko nakain. Next time, hindi ko na. Hindi talaga. May next time pa naman. Yo, happy, happy birthday sa'yo. Mahal kita. God bless. Sana maraming blessing na dumating sa buhay mo. Maging masaya ka palagi, mag-ingat ka. Yun. Bye. Ingat. Happy birthday.